Hi guys! Good morning! So today is Thursday and ano ba magagawa <laughs> ngayon Thursday? Okay, so time at day ko nang maglinis-linis dito sa aming room. Yes, uh, nag-share kami ngayon ng room ni ate, ng daughter ko kasi wala dito si husband. And then ang nasa room niya is yung tita niya. Yon, dun muna si tita niya, yung aking sister, younger sister. So, si Bunso naman is sleeping with uh, his lola. <laughs> Yun, gustong-gusto niya sa lola niya matulog kaysa sa mommy. Ganun. Okay, so today, uh, tapos na tayong mag-almusal, tapos na rin tayong isend si ate sa school. Nasa school na siya, si baby brother na lang ang nandyan, and Lola's taking care of uh, my, my bunso, my poging bunso, yon. Kamukha raw ni daddy, so hindi pogi. <laughs> Char. Okay, mas pogi, di ba? Kamukha ng daddy. Baka nanonood yung husband ko. Okay, lagot tayo dun. <laughs> Okay, so yon. Uh, magpapalit lang ako ng bedsheet today and siguro yung lumang cabinet, plan ko na yung lumang cabinet, hindi siya luma, okay? Hindi na siya nagagamit na cabinet kasi closet, okay? Um, ililipat ko dito sa room namin ni ate and then gagamitin namin ni ate yung wardrobe na yon. Parang tatlong yung ginamit kong word. Cabinet, uh, closet, wardrobe. Okay, saan ka ba te? Yon, basta yon. Okay, lagay ng mga damit para mas madali sa <laughs> lahat. Okay. Yon, so, ilipat ko siya dito kasi yun yung closet na ginagamit namin ng husband ko before, nun, before, nung si ate pa lang ang baby namin. So, ililipat ko siya dito kasi hindi na siya nalalagyan ng gamit. Eh, nakascattered na yung mga ibang damit. Yung pamigay tayo ng pamigay ng mga lumang damit, but still, ang dami pa rin talagang damit. Pero, sa mga girls na makaka-relate, ang dami nating damit. Okay, bili tayo ng bili. Pero every time na meron tayong aatenan, meron tayong pupuntahan or aalis tayo, grabe, hirap na hirap tayo mamili ng mga damit. Feeling natin wala tayong maisuot. Bakit ganon, di ba? Okay, anyway, so, mag-general cleaning na tayo. And samahan niyo muna ako, guys, kasi nakakainip din maglinis, di ba? Bukod sa masakit sa katawan, pero it's a good exercise. So, samahan niyo ako mag-exercise, di ba? Maglinis tayo ng room. Okay? See you guys in a bit! Ang una natin gagawin is magpapalit tayo ng bedsheet. Uh, yung bed sheet na ginagamit ko ngayon is yung favorite bed sheet namin ni husband and then favorite color ni Lola. So, papalitan ko na siya, okay? Um, gano'n nyo ba katagal kayo? Gano'n nyo ba katagal ginagamit ang inyong mga bed sheet?
Pillowcases. Sa akin kasi, hindi naman masyadong madumi kasi um, pinupuntahan lang naman namin siya ni ate kapag magsisleep na kami. And then si ate naman, tuwing hihiga dyan is laging bagong ligo. Okay, kaya malinis. So, tumatagal siya sa akin ng two weeks and then after nun, palitan na siya. And then, ipinapalaundry namin kasi yun, medyo mabigat siya and kaya yun, sa laundry namin siya inaano para pagka pag-receive mo is napakabango, diba? Ang sarap higaan. So, palitan na natin siya, guys. Okay? So, yun guys, yung ginagamit kong foam, okay, yung ginagamit kong foam is um, Uratex siya, pero nabili ko siya mismo sa pagawaan mismo. Alam ng cousin ko, sinamahan niya ako dun sa mismong pagawaan or factory ng mga Uratex. So, mas mura doon kasi sila yung factory kaysa sa bibilin mo sa mall. Okay, mga original Uratex siya. And, yun, eto yung bed na to is unang-unang bed namin mag-asawa nung sa condo pa kami nakatira. Kaya yun yung unang-unang binili ko nung nagsistart pa lang kami ng husband ko, bagong kasal, ayun, so ayun pa lang bed. Hanggang ngayon yan pa rin ang gamit ko. So plan ko magpalit ng bed once na, na fully furnished na namin tong nabili naming house. Okay, so palitan na natin. At ito namang bedsheet na gagamitin ko ngayon is fresh from the laundry. Kaya super bango siya. Okay, so, um, ito namang bedsheet na to is ginagamit ko to or ginamit ko pa to nung high school student pa ata ako noon. So, ang tagal na dun sa bahay ng mommy and daddy ko, dun sa kinalakihan kong bahay sa aming, kung saan ako lumaki. Yon, that is in Quezon City. So, buhay pa rin siya. So, ayun guys, medyo naayos ko na siya. Ayan, ganyan lang tayo magpalit ng ating bedsheet. Okay, actually today, I have my period today. Yun. Meron akong period today. And, nung, nung single pa ako, okay, no, during my teenage, teenage days, parang ang tagal-tagal na nun. Share ko lang sa mga girls, especially sa mga girls. Sorry muna sa mga viewers na bro, mga brotherhood ko. Brotherhood? Dating lalaki. So, Christopher Channel pala to. <laughs> Char. Okay. So, ayun guys, uh, share ko lang na nung teenage days ko, um, meron akong dysmenorrhea. Sobrang struggle ako sa dysmenorrhea ko kasi pagka talagang may period ako, hindi ako lumalabas ng kwarto. Bawal sa akin ng malamig. Naka-jogging pants ako, naka-socks.
And then naka-long sleeve kasi ginaw na ginawa ko. Feeling ko talaga sobrang may sakit ako noon na parang ang dami-dami kong kailangang laklaking gamot, okay? So, pero hindi ako naggagamot uh, kahit meron akong period. Pinapahinga ko lang siya ng isang buong araw, walang iistorbo, hindi ako pwedeng yugyugin at galawin kasi lalo siyang sumasakit. Sabi nila, kapag nagkaanak ka na, okay, kapag once na nagka-baby ka is mawawala yon, yung dysmenorrhea na yon. Sa mga makaka-relate na girls, ganun din ba kayo sa mga, mga dysmenorrhea? As in, nagva-vomit, nasusuka, gano'n, nahihilo, sobrang sensitive pa nagkakaroon. I don't know, hormonal imbalance yung tawag nila. Yon, so, totoo naman, nung nagka-baby na ako, as in talagang yung struggle na yon, nung, nung nagkaroon ako ng baby, nandun pa rin yung pain, pero alam niyo yun, hindi na siya ganun ka-sensitive tuwing magkakaroon ako during my period days. Ang laging sinasabi sa akin ng mami ko, kapag meron kang nararamdaman, kailangan lalabanan mo yan. Okay? Huwag ka masyadong, uh, may sakit ako, may masakit sa akin, ganon, yung ganyan. No, kailangan mong kumilos. So ngayon, medyo nararamdaman ko pa rin yung pain, especially na na C S ako dun sa baby boy ko, dun sa my second, uh, second baby ko. Na C S ako, hindi ko ininda. So, hindi ako masyado nagpabebe. <laughs> Okay? Hindi ako masyado nagpaganon. Kumikilos ako. Okay? So, sa tingin ko, kung kaya mo naman, or minsan kailangan i-condition mo yung sarili mo na kahit na meron kang nararamdaman, kailangan kikilos ka. Huwag kang masyadong pabebe. Okay? <laughs> Na kapag may konting maramdaman ka lang dyan is ihihiga mo or katatamaran mo na or para ka ng lumpo, ganyan, na wala ka nang maitulong sa bahay, wala ka nang magagawa sa buong maghapon. No, especially kapag working ka na or student ka, you have to move. Okay? You have to move. Huwag yung konting sakit lang na maramdaman mo is asa ka kagad sa gamot, diba? Huwag ganon. Kailangan i-move mo yan, banati mo yung katawan mo, te. Okay? Huwag masyadong konting ano lang, eh para ka namang may nana dyan sa katawan mo, masyado kang sensitive, konting pain lang. Kailangan mataas yung, yung ano mo, yung kakayahan mong labanan yung mga pains. Okay, mapapuso man, ouch. <laughs> Okay, mapapuso man yan, hugot, okay, or migraine, or kahit na ano, kailangan you have to, kailangan iset mo yung sarili mo na may pain ka man, emotionally, physically, mag-move ka, diba? Gumalaw ka. So, sa madaling salita, huwag kang tatamad-tamad. Yun lang yun. Ang dami ko sinabi, huwag ka lang palang tatamad-tamad. Yun lang ang end. Okay, so pupunta ako sa next room. And then, tatry kong i-move dito. Tatanggalin ko muna yung mga laman. May mga laman yun pero hindi naman ganun karami. Uh, gagamitin ko yung closet na ginagamit namin ng husband ko dati. So, sama kayo guys. Nung makapasyal naman kayo. Tara. Sabi ko nga, di ba, huwag tatamad-tamad. Hmm?